Pala.
Bali yung paa mo.
Hindi po, may mga gout po.
Ah.
Nangingi lang din po ako dyan pambiling gamot.
Hmm.
Pamalimos. Oo, malimos.
Hmm. Eh, ba't nandito ka sa'yo ba to?
Nakiupo lang po kasi mainit.
Ah, nakiupo ka lang. Akala ko ikaw may-ari niyan. <laughs> At sino may-ari nito? Ando sa loob.
Nangyari.
Kain lang kayo ng kain. Kain na kain. Kain na kain. Ha? Ano? Oh.
Ito yung ano niya, oh.
Gusto ng ano? May tinidor kayo, te? Para na, kainin niyo na din yung ulam niyo.
Hindi binabawasan yung ulam.
Kan kanin lang ang kinakain niyo. Kainin yung ulam niyo. Sige na.
Kikiran na yun sa... Ano yun, ma'am?
Yung isa hindi inuulam mo.
Kainin mo yung ulam mo. Kainin mo. Ha? Iuwi mo kay mama mo? Hindi, sige na. Kainin mo na. Sige na. Bilhin na natin yung Jollibee kaya doon. Pauwi na sa kanila. Ha?
Ah, mm.
Sige, kainin mo na yan. Bibilang ko kayo ng panguwi kay mama ninyo. Sige na. Mega love shoutout sa inyong lahat. Andito tayo ngayon sa ano sa Dao Terminal. Makawang gawa tayo dito sa Dao Terminal.
Opo, ma'am, dyan lang ako namamalimos sa may bangko po dun.
Hmm?
Doon lang po ako namamalimos. Lalagay ko lang.
Ah? Yan, bigyan ko ng jacket. Dito tayo. Yung mga bata, kumakain sila. Oh.
Ma'am po, nangingi lang din ako ng tabak sa mga ano.
Napakain na, iniisip pa yung mga pinatutula.
Hmm?
Nanay.
Ayaw kainin yung, ayaw galawin yung ulam. Dadalhin daw sa nanay niya. Ubusin mo na yan, ano, yung ulam mo, ubusin mo na yan.
Oo, busin niyo na daw yan. Bibigyan kayo ni madam na uwi ng ulam.
Oo, pero
Magdadala kayo
Ha?
Hindi raw niya pumaupot.
Di maubos. O, di uwi mo na lang kung di maubos. Sige na. Ngayon na lang kumain.
Gusto niyo yung itlog.
Hindi mo ba
Mega love shoutout sa inyo lahat. Dito tayo sa ano? Dito tayo ngayon sa ano sa Dau Terminal.
Kinain niya yung na lang.
Ayan. Kabababa lang namin galing sa Manila.
Wala na yan.
Then may lumapit sa amin na dalawang bata. Ayan, dito tayo sa kaunti.
Kutsara, magkamay ka na.
Ganun na lang mama mo. Kaya nga, ayaw kainin ni Budang dahil uwi na lang daw sa mama niya. Sabi ko, bilang ko na lang ng pagkain ng ano, sa mama niya.
Sabi mo lang sa akin.
Kaya kung mo na yung manok. Ayaw mo na? Ang hina mo naman kumain. Baka matapon, baka matapon. Paki-plastic na lang yan natin. Ano mo na kay mama mo? Mama.